Ang pagpapayaman ay isa sa mga pangunahing pangarap ng maraming tao sa buong mundo. Ito ay nagpapahiwatig ng layunin na magkaroon ng mas magandang kalidad ng buhay, kalayaan mula sa financial stress, at kakayahan na tuparin ang mga pangarap at mga pangangailangan. May mga iba't ibang paraan at landas na maaaring tahakin ng mga tao upang makamit ang kanilang mga layunin sa pagpapayaman. Ito ay maaaring isang proseso na nagsisimula sa edukasyon, pagsusuri ng mga oportunidad, pagtutok sa mga pangunahing gawain, at pag-iipon ng yaman. Ipinapakita rin nito ang kahalagahan ng disiplina, pagpaplano, at pagtitiyaga sa pag-akyat ng financial ladder. Sa kabila ng mga pagsubok at hamon, ang pagpapayaman ay maaaring maging isang makabuluhang layunin na makamit para sa mga individual at kanilang pamilya. Ito ay nagbibigay ng kalayaan na piliin ang mga bagay na mahalaga sa buhay at magkaroon ng seguridad sa kinabukasan. Narito ang ilang mga ugali at gawin na maaaring makatulong sa pagpapayaman ng isang tao. Una, pag-iimpok. Ang pagtitipid at pag-iimpok ng pera ay makakatulong sa pag-accumulate ng kayamanan sa hinaharap. Pangalawa, pag-i-invest. Pamumuhunan sa mga assets tulad ng stocks, real estate, o negosyo ay maaaring magdulot ng kita sa paglipas ng panahon. Tatlo, edukasyon. Pag-aaral at pagpapalaganap ng iyong kaalaman at kasanayan ay maaaring magresulta sa mas mataas na sahod o oportunidad. 4. Entrepreneurship. Pagtayo ng sariling negosyo at pag-unlad ng mga ideya ay maaaring magdulot ng malalaking kita. 5. Pagkakaroon ng malasakit sa kalusugan. Ang magandang kalusugan ay may koneksyon sa pagiging produktibo at maaaring makatulong sa pagpapayaman sa pamamagitan ng mas mahabang buhay at mas maraming oportunidad. 6. Pagkakaroon ng disiplina sa paggastos. Pagsusuri ng mga gastusin at pagpapaliban sa mga hindi kinakailangang pag-aaksaya ay makakatulong sa pag-iipon ng pera. 7. Pagkakaroon ng malasakit sa iba. Ang pagtutulong sa iba o pagiging mapagkawanggawa ay maaaring magdulot hindi lamang ng kasiyahan kundi pati ng mga koneksyon at oportunidad. Tandaan na ang pagpapayaman ay maaaring nangangailangan ng oras at pagsusumikap, at hindi ito nangyayari ng overnight.